Ito, attorney, makikita po dito itong sasakyan na nauuna na medyo nag-stop po siya at sa likuran po niyan ay ang motor nitong mag-asawa. At makikita din po dito yung Mitsubishi Xpander Cross na dire-diretso po. Ito po yung iba pang anggulo. Ayan. Nadiretsuhan po itong motor ng mag-asawa. And despite po na may mga pulis na naka standby doon, is hindi po naiwasan itong aksidenteng nangyari.
Kailan po ito nangyari, ma'am, yung accident na to?
August 10 po.
So, kamusta? Ano po ba yung may pumunta kayo sa police? Nagkasunduan po ba kayo ng nagbangga sa inyo?
Hindi po.
Di ba, yung pumunta po kami sa police ng last kasi hindi po kami makapagsampa lagi kasi ng reklamo kasi mawawala po yung aming parang pinaka pang financial pang assist-assist. Kung magsasampa kami, mawawala daw ho. Kaya ngayon parang natakot kami. Ngayon ng last po, nagpa-x-ray ako ng last week. Bali, gumawa ho kami ng kasulatan doon sa Angono Rizal na hindi na kami magsasampa ng kaso para makuha lang po kami ng pang x-ray ko lang ng last.
So, bali sir, yung agreement nyo is kung hindi kayo magsasampa ng kaso, itong nakabangga, sino po by the way yung nagbangga sa inyo?
Si Francisca po.
Si Francisca po.
Opo, ang driver po ng Mitsubishi Xpander Cross ay si Francisca Tanjuan. Ito po ay may plate number na NKC 7188.
Okay.
Di bali, ang gusto niya pong mangyari is, ng last pag-uusap po namin sa police station is 6,000 per a month lang po kami.
Yung ano lang po yun.
Pero yung mga medical expenses nyo, lagpas pa.
Lagpas pa po.
Wala, oo po. Wala pa po, wala, hanggang doon lang po daw siya. Hindi na niya po kaya.
So, hindi kayo nag-agree doon?
Hindi po. Ang inagrihan lang po namin is para makakuha lang po kami ng pang pa-x-ray tsaka ng last check-up po.
Okay. So, basically, sir, sa lahat ng mga kasunduan nyo, ang hindi man kayo nag-agree doon.
Hindi po.
May insurance daw ba siya?
Meron daw po. Ayan po ang sabi niya.
Okay. So, ganito, sir. Kung hindi kasi kayo, sir, mag-agree sa kasunduan doon, kasi, di ba, masyadong mababa naman yung in-offer na sa inyo, tapos ano, eh, yung motor nyo, paano yan, sir?
Hmm.
Kasi nasira yon parang ano.
Yung sa kanya daw po is sa insurance na lang daw po ipapasok yung sa motor.
Okay. Ganito, sir, mangyari, sir. Kung hindi kayo mag-okay sa kasunduan, pwede man, sir, nga mag-sampa tayo ng kaso, sir. No, laban na kay Francisca.
Yes, sir.
Kasi doon mismo, sir, babayaran niya pa rin kung magkano yung mga ginastos nyo, sa medical man, pati sa motor nyo. At least yun talaga, sir, pag may court order na, maging official na. So, wala siya talagang kawala.
Ayun nga po.
Diba? Okay. Actually, try din natin, sir, sana na makausapin siya para makuha din yung pahayag niya. Kaso hindi siya sumasagot. Pero yun nga, sir, ma-advise namin, pag hindi talaga siya, sir, mag-okay, kung hindi kayo agree, sir, isampa na yung kaso.
Ayun nga po.
Diba? So, bali, sir, ito nangyari, sir, diba? Gabi ito, sir, diba?
Yes po.
So, ano nangyari, sir? Kasi sa harap ng sasakyan, no, nagpreno bigla yung sa harap?
Hindi po. Kasi yung nasa harap po, halos magkasunod na lang po kami ng kotse ng nasa una nag-hazard.
Okay.
Ngayon, siya po is parang kasi nang last na nasa ospital, parang hinuli ko po siya kasi driver din po ako. Hinuli ko po yung pagkaano ko sa kanya na, ma'am, alam ko, ano po ba nangyari sa inyo? Ayun pala po, Yung nag-uusap naman po yung nanay ko tsaka yung kapatid po ng asawa siguro niya na kasi ang bata daw ho nasa harapan. Ngayon, napalingat ho siya doon sa bata. Then pagbalik niya siguro sa front, iba na ho yung ano, mabilis na yung takbo.
Andyan na. Mabilis yung takbo niya.
Kaya nagkaroon ng, imbis na brake na tapakan, accelerator palalo.
Police Staff Sergeant Jezreel Cerda. Sir, good afternoon po sa inyo.
Yes, magandang hapon, sir.
Sir, regarding po sir dito sa may vehicular accident sir nga nangyari nung last August 10, na involved dito si Sir Mary Joyce Ebon at si Sir Nathaniel Ebon, tapos yung bumangga si Ma'am Francisca Tanjuan.
Opo.
Sir, ang ano po ba sir yung update sir dito sir sa investigasyon ninyo sir?
Opo. Bali, sir, nung una, sir, nagkaroon po siya ng kasunduan. No, kasi si sir, yung driver po ng Rusi, is nasa ospital po nung time na yon. So, hindi po siya makapagsalita.
Okay.
So, ang nakausap po ni Ma'am Francesca, yung kamag-anak ni sir.
Okay.
Tapos, nagkaroon po siya ng kasunduan. Tapos, dinala po yata siya sa ano, East Avenue, yun ang pagkakatanda ko, sir. Eh.
Hindi po. Una po kaming dinala sa ano po, sa Makati Med.
Makati Med po.
Tapos nilipat po kami sa ibang hospital kasi malaki daw po yung ano eh, yung bill.
Yung bill.
Oo.
Okay.
Hindi daw kaya. Tapos bago po kami makapag ano sa S Avenue po, 6 po na ma-hospital.
Ay, yan mo pabilis.
Anim?
6 po.
Anim mo palipat-lipat na ospital bago ho kami natanggap sa East Avenue.
Bakit daw? Bakit kayo pinapalipat? Sino nagpapalipat sa inyo?
Si, ano po, si Ma'am Francisca po.
Sir, ang ilang sasakyan po ba sir yung nadisgrasya ni Ma'am Francisca? Ilan po ba yung nabanggay aside dito sir kaya sa akin na sir?
Bali, sir, yung expander po, tsaka isang motor, PCX, tsaka yung pong kay sir na ano, Rusi.
Okay. So ano po ba daw sir yung nangyari sir? Bakit po ba sir na parang bigla siya nang humarurot na lang siya, bigla nga binanggaya yung Rusi, tapos nabanggay pa yung sarap na expander. Ano po daw sir yung nangyari doon sir?
Eh, base po doon sa sabi ni ano ni Ma'am Francesca, nawalan daw po siya ng preno.
O bakit daw sir?
Yun po yung pagkakasabi niya, yung pag-slide niya ng ganyan. Yung paano kasi yun eh, descending road eh, pababa siya. Ngayong pag-abak niya ng preno, hindi daw kumagat.
Okay, ang na-check niyo ba sir kung may, nung time niyo ba sir, nagda-drive ba siya sir with license? Valid pa ba?
Meron, sir, natikitan po natin, sir.
Okay. Sige sir, ang ganito sir, kasi since nga hindi nga sir nag-agree sa kasunduan, siguro sir, it's better siguro sir nga, kasi gusto na isampa na ng kaso to para at least kung ano yung tama, makuha talaga ni na Sir Maria at saka ni Sir Nathaniel.
Yes, yes po, attorney.
So sir, passis na lang sir dito sir, sina Sir Nathaniel at saka si Ma'am Marie para sir ma-revise yung report, tapos i-note na lang dun sir nga yung kasunduan nga initially nga dapat meron, hindi naman sir natupad. So they will just pursue na lang sir, no? Legal proceeding against Ma'am Francisca Tanjuan.
Yes, sir. Sige po, we'll take a legal action po doon sa Sa ano ni sir.
Sige, so papuntahin lang namin, sir, ulit dyan sina Sir Nathaniel, si Ma'am Mari. Samahan po siya, sir, ng team ng Wanted sa Radyo para makapag-file na sila, sir, ng kaso, sir, laban sa kay Ma'am Francesca Tanuan, sir. Kasi hindi naman, sir, nag-okay yung kanilang kasunduan. Well, they will just resort na lang, sir, sa legal action.
Sige, sir.
Ma'am Marjoyce and Sir Nathaniel, mayroon ba kayong mensaheng nais munang ibigay dito po para kay Ma'am Francesca? At we are sure here na si Ma'am po ay nakikinig sapagkat kanina po ay sumasagot siya sa atin at nangako din po siya na makikipagtulungan, ngunit ngayon po na hinihingi na natin ang kanyang panig ukol dito para magbigay siya ng eksplanasyon ay hindi na rin po siya sumasagot sa ating mga tawag, even mga text.
Okay.
Okay na po ako, ma'am.
Sir, okay.
Kung ano, doon na po sa korte, ma'am. Ano. Kasi ayun naman pong gusto niya eh.
Ano po ba, sir, yung mga trabaho ni sir kung magtanong kami?
Ako sir, as a driver din po, as a Move It driver. Then, yung asawa ko, cashier.
Ako po, cashier po ako.
Oh.
Kasi yung gabi na po, yun yung sinundo ko po siya dun sa ano.
Okay.
Sa restaurant po.
Restaurant.
Mm.
Mm.
Tapos kayo sir sa Move It. So ngayon, sir, nasira, sir, motor nyo, ano yung compensation dun, sir?
Oh. Di bali, wala ka pa pong naano sa sir sa Move It kung ano kasi hindi po ako naka-online ng time na yun eh. Kaya hindi ko po masasabi kung meron kong ano sa Move It.
Okay.
Eh tsaka ngayon lang din po kasi nakalabas-labas ang bahay gawa nang nagpapa-recover nga lang po sir.
Okay. Sige, sir. Mas okay na din, sir, nga at least masampa yung kaso, malagay nyo doon para, sir, mabilang na din ng court kung magkano yung compensation, sir. Kasi since mga ilang days kasi maging unemployed kasi sira yung motor mo, di ba? So yung primary source of income para makasama nila sa pag-ano. So ayun, kasi since hindi naman nag-operate si Ma'am Francesca nga sa kasunduan, ikaso na lang.
Opo.
Diba?
Tsaka yung mga anak ko nga sir, nandun na sa probinsya na transfer. 1 week na pong absent ang last dahil sa kanya nasira yung mga ano ng mga bata.
Intindihan po namin, sir. Sige po, sir. Tulungan po kayo ng team, sir, para ma-file po yung case, sir.
Thank you po. Thank you po, thank you po.
Opo.
Sige po.
Salamat
Maraming
Maraming salamat po.
po.
salamat.